Hello, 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 hello guys. Uh, magandang araw sa inyo guys lahat. At sana maayos tayong lahat at walang problema sa araw na to. Uh, mayroon akong gagawin guys. At uh, ipipwesto ko tong yung bagong ano guys, yung bagong bili na T V guys. Dahil uh, yung isa guys nasisira na, palitan na yan. Uh, ito yung guys yung ano, bigay lang to guys ng mga Junakits ko. Eh parang malungkot kasi pag ano, wala nang T V. Eh ito, nagpabili tayo ng bago para may mapanood naman. Kasi yung isa guys na ano na, sira, hindi na gumagana. Guys, kompleto to guys, may may bracket. Ilalagay ko rin to sa. Ay, ito na guys. Uh, isa-isahin na natin yung ano. Ito. Ito yung stand niya guys, pero hindi ito magamit dahil ano, yung gusto ko sa dingding. Saka ito yung remote niya.
Kaya. Tulungan mo muna, Papa.
Baba. Ha? Baba. Ano ito? Ito ito.
Ano pa yung
Ito dalawa.
Oops, ayusin mo. Sa ilalim, hawakan.
Hmm.
Lalim.
Ay, ito na guys, at ilabas na natin at maya maya ay kakabit na natin to para makapanood na naman tayo muli at malilibang. Kakabitan ko to guys sa likod ng bracket para mailagay ko na doon sa dingding. Bracket guys, ito yung ano ilalagay natin sa likod ng T V. Gilid. So yung bracket guys, ilalagay ito sa likod. Okay. Ito guys yung mga ano nila. Ito yung mga screw nila guys, yung mga gagamitin nila. Okay. Ah. Okay. Ah. Patong muna natin to guys para medyo
J C. Tulungan mo.
patong Ay.
Sa ilog. Dati lang kumain. Kumain. Kumakain. Papa, upuan. Bala ka dyan. Upo si Patrick. Wala ko ito.
Uh, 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 uh. Okay guys, uh, tatanggalin ko itong dati guys. Ito, para palitan. Ah, tanggalin na namin ito guys. Okay. I, ano na namin ito guys, igilid. Ito guys, alisin, alisin ko na to guys, itong dito. Mga five years na rin to guys. Uh, tama-tama lang na palitan. Palitan na natin ng ano, bago. Ah. Okay guys, eh, ito guys, eh, kakabit na natin to. Yung uh, L E D flat panel T V wall mount, mount guys. Ito, ganito lang pag ano, pag uh, kabit to. Ito, mayroon tong ano, ito sa gilid. Kinakabit ko na lang. Ito guys. Ito yung control nila dito kung paano mo pag ano. Ito. Ito sila guys. Ito. Mm. Ikakabit mo lang to dito. Isusuot mo lang tong tornilyo dito, tapos ikakabit mo to. Tapos yun na. Para yan ang mag-guide dito pag paano yung ano mo, paggawa.
Dali lang ito guys. Eh, ganito lang yung pag-mount sa ano ba, L E D uh, uh, flat panel to T V wall mount guys. Ganito lang. Simple lang guys. Ito, pasok mo lang to. Itong ano, dito. Ganito lang yun. Ah, okay, dito lang guys. Bilang ka lang na one, two, three, four, five, six, seven, eight. Mga nine, mga nine na ano, holes guys. Ito. Tapos, kabit na natin to dito. Ganon din sa baba guys, may ano rin, tornilyo. Tapos may spacer para sa ilalim na rubber. Dito lang, simple guys. Okay. Yan na guys. Kabila naman tayo. Ah, uh, yan. Ganito lang guys, simple guys. Oh. Screw na natin. Ganon din sa baba guys. Para maibitin na natin tong ano. Simple lang guys, pag mount ng ano, ah, uh, L E D flat panel, T V wall mount. Ito lang. Pitan lang para hindi mahulog. Siguraduhin na mahigpit. Huwag mo masyadong pitan, baka babasag. Yun. Okay na guys. Ah, uh, ikakabit ko na ito guys sa ano, sa dingding para makita natin yung ano niya. Ito guys yung ano, pag-safety niya guys sa baba.
Eh, kabit na namin guys yung ano, T V. Sa ano, tingnan mo dyan. Op, kama, sabay ha. Okay. Ayan. Ayan.
Uy, hawakan mo.
Nakakabit na? Ha? Ah,
Uy.
igit na, igit na, igit na.
Ayusin.
Daw. Tiga, tiga. Sandali. Ah, may sukat dito.
Initan.
Okay guys, ah, nakabit ko na guys. Sakto na. Ah, na. Level na. Yung isa, wala na. Thank you guys, thank you. Hanggang dito na lang muna. Yan lang, kasimple magkabit ng uh, bracket para sa T V. Thank you, thank you very much.